Lumabas kami, mga Kingpins, para maggrocery at naglaro ang mga bata sa mall. Pero bago yan, mga Kingpins, samahan niyo muna kami sa ganap namin ngayong araw dito sa aming munting negosyo. Araw ng linggo ngayon, mga Kingpins, at ang araw ng linggo ayan talaga ang day off naming lahat dito. At ngayong araw din sana, mga Kingpins, dadalaw kami sa kapatid ni Mr. na babae doon sa Dimasalang. Kaso lang hindi nga matutuloy, mga Kingpins, sa kadahilan ng yung isa naming tindero ay nakiusap na ngayon siya linggo magtitinda dahil mag-absent siya bukas. Sa kadahilanan daw, mga Kingpins, na maliligo sila dahil birthday ng kanyang kaibigan at inimbitahan nga daw siya. Pinagbigyan naman natin, mga Kingpins, at sabi namin nga sa susunod ay hindi na nga yan pwede. Aba, hindi nga pwede na tayo ang mag-adjust at wala nga na tayong pahinga. At minsan nga, mga Kingpins, nagpapatinda tayo ng araw ng linggo kapag may mga araw nga na matumal at maulan. Pero kapag maganda talaga ang panahon, mga Kingpins, weekdays talaga ang ating tinda at day off natin ay linggo. O siya, mga Kingpins, kape muna tayo nang sa gayon ay madagdagan ang ating energy level. At tingnan nyo naman dito, mga Kingpins, natatawa nga ako sa itsura ko dahil hindi pa nga ako nagsisimulang magtrabaho. Iniisip ko pa lang ha dito, mga Kingpins, ang lahat ng tatrabahuin ko ay ito parang pagod na nga agad ako. Kung hindi lang talaga madami, mga Kingpins, ang ating bayarin ay kahit hindi na nga tayo magpatinda ngayong araw. Napapatulala at napapaisip na lang nga ako, mga Kingpins, kung kailan ba ito matatapos sa pagpapaalipin natin sa salapi. Ito talaga, mga Kingpins, sa pakiramdam na gusto nga natin magpahinga kaso inaalala natin ang ating mga bayarin. Kaya magtrabaho na lang tayo, mga Kingpins, kaysa magpahinga at walang peace of mind kakaisip nga kung saan tayo kukuha ng pambayad sa mga bayarin. At ito si Mr., mga Kingpins, nililayout na yung mga dadalhin na food cart na paninda. Bali kami lang dito ni Mr., mga Kingpins, ang mag-aasikaso ng mga paninda at magluluto. Dahil yung kasamahan natin dito ng mga production staff, mga Kingpins, ay day off nga nila. At habang nagli-layout dito, mga Kingpins, si Mr., babalutin na rin natin, mga Kingpins, yung niluto kong chili oil kagabi. Bali ang ginagawa natin dito, mga Kingpins, sa pagbalot ng chili oil ay 1 cup per plastic. At after natin tumabalot dito, mga Kingpins, bibilangin natin to kung ilan ba ang nagawa natin. Nang sa gayon, mga Kingpins, makwenta natin kung magkano nga ang puhunan per plastic. Dahil alam nyo ba, mga Kingpins, ang presyo nga ng sili ay hindi permanent. May mga buwan nga, mga Kingpins, na kunti lang ang supply ng sili kaya mahal nga ang bintahan sa palengke. At kapag ganun nga, mga Kingpins, umaabot nga ng 600 to 800 per kilo dito sa Masbate. Sa dami nga ng binabalot natin dito, mga Kingpins, ito nangalay na ako kaya tumayo na ako dito, mga Kingpins. Bali patapos na din tayo dito, mga Kingpins, at ito nga si Mr. gumagawa ng ating suka. Hindi talaga si Mr. ang taga-timpla ng suka, mga Kingpins, pero ngayon dahil kami lang ang magkasama kaya siya ang nagtimpla. Oo, mga Kingpins, wala talaga kami dito ngayong maasahan kundi ang sarili lang namin ni Mr. Kaya sariling sikap lang kami ngayon, mga Kingpins. At after na nga natin magbalot, mga Kingpins, ng chili oil, dito naman tayo sa pagluluto ng lumpia. Bali ang lulutuin natin dito, mga Kingpins, lumpia ay yung tama lang na mapaubos nga ng dalawang food cart. Sa tagal nga na pagtitinda natin, mga Kingpins, sa food cart ay tansyado na nga natin kung ilan ang napapaubos. At ang ginagawa natin dito, mga Kingpins, after nga natin magluto ng lumpia ay nilalagay na natin sa plastic. Bali yung plastic, mga Kingpins, sinusulatan lang natin ang pangalan ng tindero at kung anong klaseng lumpia yon at kung ilang piraso. Nang sa gayon, mga Kingpins, ma-recognize nila at maiwasan nga na ma-short sila.
At after nga natin dito mga ka-Kingpins magluto ng lumpia, ito at naligo na tayo at abay mahaba-haba ngang lutuan pa mamaya ang gagawin natin. Magluluto na tayo mga ka-Kingpins ng ulam natin sa pananghalian, kaya ito huhugasan na natin ang ating ulam na isda. At after natin mahugasan mga ka-Kingpins ang isda, kumuha lang ako ng 5 piraso at yung iba ay nilagay ko sa freezer. Apat lang naman kami dito mga ka-Kingpins na magkakasama, ako, si Mr. at ang aming dalawang anak, kaya tama na to sa amin na ulam. At ito mga kingpins, habang nagluluto nga tayo dito, ito at nagmultitasking na nga tayo. Habang nagluluto nga tayo ng ulam, ito nga ay nagluluto din tayo ng mga ititinda ng food cart. Kailangan nga mga kingpins, may deliver to ni Mr. ng maaga sa food cart para mabinta nga lahat. Nagluto din si Mama mga kakingpins ng ginataan gabi na dala ni Papa galing bukid. Kaya ito binigay ko mga kakingpins ang tinapa na nandito sa amin. Sabi ko ito na lang mga kakingpins yung isahog niya. Feeling ko mga kakingpins mas bagay nga ang lasa nito dito sa ginataang gabi. At syempre mga kakingpins, sabi ko kay Mama kapag luto na ay bigyan niya nga ako. At balik tayo dito mga kakingpins sa niluluto kong ulam, nilagyan ko na nga dito ng sibuyas. At nilagyan ko na rin mga kakingpins ng sili. Nilagay ko na rin mga kakingpins ang paminta. Nilagyan ko na rin mga kakingpins ng sabaw. At nang kumulo na mga kakingpins, nilagay ko na rin yung talbos kamote. Tapos nilagyan na rin natin mga kakingpins ng sinigang at ng asin. At ito mga kakingpins, luto na ang ating ulam, kaya naman tara kumuha na kayo ng sarili nyong plato at samahan nyo kaming kumain. Binilisan lang namin dito mga kakingpins ni Mr. ang pagkain at marami pa nga kaming lulutuin. At ang mga oras na to mga kakingpins ay alas 7 na ng gabi at last na nga to na deliver namin sa food cart. Sumama na rin ang mga bata sa amin mga kingpins dahil pagkatapos nga namin deliver ay didiretso na kami sa Gaisano. At pagpasok nga namin dito mga kakingpins, diretso nga agad bili ng token. Aba hindi naman masyadong halata na super excited nga talaga ng mga bata. Sa bagay bilang lang talaga sa daliri mga kakingpins sa isang taon kung ilang beses lang kaming pumunta sa mga ganito. Natawa pa nga ako dito kay Irene at kay DM dahil gustong gusto nga nila na makakuha din tong mga teddy bear. Naubos na lang nga mga kakingpins ang token nila at hindi nga sila pinalad na makakuha. Ganun pa man kahit wala nga silang nakuha ay super enjoy pa rin naman sila. At ito din mga kingpins ang anak kong si Prince at si Lucas, wala din nga silang nakuha. Si Mr. nga mga kingpins nagtry din at ito nga nakakuha nga siya. Bali color pink nga yung nakuha niya mga kingpins kaya binigay na lang namin kay DM. Grabing saya nga ni DM kaya ayan abot hanggang tenga ang ngiti niya. Try pa nga ulit si Mr. mga kingpins pero hindi na nga siya nakakuha. Naglaro din tayo dito mga kingpins sa Marine Treasure at dito nga naubos ang ating token. Inaya ko na nga sila mga kingpins na lumabas dito at baka nga maubos pa ang pera natin kakapabili nila ng token. Hindi pa tayo uuwi mga kakingpins at ang sunod nating pupuntahan ay ang grocery section. Sa totoo lang mga kakingpins, ito yung first time na lumabas tayo para maggrocery ngayong taong 2025. Bale sa tindahan nga lang ni Mama mga kakingpins tayo kumukuha ng ating pangkonsumo sa araw-araw. At dahil nandito na lang rin naman tayo mga kakingpins, kaya maggrocery na tayo para kahit papano'y makatipid nga tayo. At dahil sa sobrang busy nga natin mga kakingpins, kaya mahilig tayo sa umaga, ang ating breakfast ay pangmadalian lang. Kaya ito mga kakingpins, bumili tayo dito ng maramihang dilata, noodles at kape. Bale ang mga pangkonsumo lang nga sa araw-araw ang binili natin dito mga kakingpins. After nga natin dito maggrocery mga kakingpins, ito at Lumabas nga agad tayo. Nang sa gayon mga KingPins, makauwi agad tayo sa bahay at makapagpahinga. Nakakapagod talaga mga KingPins ang araw na to. O siya, hanggang dito na lang video ko mga KingPins. Salamat sa panunood. Follow for more.